Wanted person sa bayan ng uh, Peñablanca, Cagayan, arestado. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Inaresto ng mga otoridad ang isang lalaking pinaghahanap ng batas dahil sa kaso nitong oral defamation sa bayan ng Peñablanca, Cagayan. Kinilalang suspect na si Aka Vin, thirty-one years old at residente ng sabing bayan. Ang kasong oral defamation o slander ay isang kasalin-, uh, kasinungalingan o walang katotohanan na, na paninira na ipi-, ipinahayag mula sa salita o kilos na nakakasira sa isang reputasyon o karakter ng isang tao ay uh, pinaparusaan ng kulong at isang krimen under Article three five eight ng Revised Penal Code na aresto si Vin sa bisa ng warrant of arrest na may inirekomendang piyansa nagkakalaga ng eighteen thousand pesos. Ang paggasto nito ay resulta ng pagtutulungan ng Peñablanca Police Station sa panguna ni Police Major George Maribay, hepe, kasama ang operatiba ng two oh fourth Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion two ng Cagayan. Ang akusado ay nasa kustodya na ng himpilang ito para sa dokumentasyon para ang turnover nito sa korteng kinaukulan pa sa wastong disposisyon. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat pasimpilang may tudong lakas, D W I C, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.